Hey, what's up happy people, and welcome back to Jettro T V. Okay guys, so sa episode naman natin ngayong araw is lulutuin natin guys, mag-catch, clean and cook tayo nung nahuli natin na flathead sa Corniche. Okay, so mostly kasi sa mga nakilala ko ng mga angler, ayaw nila guys ng flathead na isda. So kanina sinubukan natin ibigay dun sa mga kaibigan natin sa may Corniche, ayaw nila guys. Pero di nila alam na ang flathead ang isa sa pinakamasarap na isda guys. Okay? So ito, nilinisan lang siya natin. Ituro ko rin kung paano maglinis. Okay? So, good size itong mga flathead guys na nakuha natin. No? Nakadalawang piraso tayo ng flathead. Ayan. Okay. So, lilinisan na muna natin to. Start tayo guys sa ating paglinis sa kanya. Okay. First, tanggalin muna natin itong mga tinik, tinik na to. Start natin. Ito pala guys, sa flathead, yung kinukuha natin dito sa kanya, yung mula dito sa paglampas sa ulo, papunta sa buntot. Itong ulo guys, hindi na natin to uh, isinasama. Okay? Oh, kung makikita nyo guys, napakasimple ng paglinis sa kanya. Ito lang, oh. Napakalaman nito guys. Yan. Puro laman yan. Okay. Okay, so ito na po yung mga flathead natin. Ang gagawin natin ito guys, hiwaan na siya natin. Okay. Ayan.
Okay, so katapos nating hiwaan, asin na lang siya natin guys at lagyan ng uh, black pepper. Okay, asin at saka black pepper lang to siya guys. Asin asin na to. Ito. Okay. At saka black pepper. Ayan. Natin to na makasiksik yung mga yung asin at saka black pepper sa hiniwaan natin dito para manuot yung sarap sa loob. Okay. So, yan na. So, takpan lang muna siya natin guys ng uh, cling film. Okay. I-marinate lang po siya natin. I-rest na siya natin ng mga isang oras. Ha? Okay. Ref lang muna natin. So, yan. Lalagay na siya natin sa may ref. After one hour, saka natin siya guys i-deep fry. I-deep fry natin siya ng medyo well done ba? Anong, anong Tagalog ba sa well done na to? <laughs> Basta well done. Okay? So, mamaya ulit. So, kunin na natin yung ating minarinate na flathead. Okay. So, ito na po siya. Okay? So, magpainit lang po tayo ng kalaha. Pagkatapos, i-deep fry natin siya guys. Okay, so habang nag-aantay tayo dito, mag-prepare din tayo guys ng ibang ingredients mamaya para sa kanyang sauce o sa konting sabaw niya. So, ang tawag pa natin guys sa menu natin, yung tawag sa amin doon sa amin sa may Bacolod is uh, cardillo. So, yung pinirito na nilagyan ng konting sabaw at nilagyan ng uh, itlog. Okay?
So, napakasimple lang po guys ng ating uh, ng proseso ng pagluto nito. Napakasimple din po ng mga ibang ingredients. Pero guys, subukan nyo at napakasarap ng isdang to. Okay. So, para sa ating ibang ingredients guys, kailangan natin ng bawang, sibuyas, kamatis, itlog, uh, sibuyas dahon, tsaka syempre asin, black pepper, at mga seasoning mamaya guys. Okay. Okay, so iprito natin guys yung ating okay. Wow. Napakaganda ng laman. Okay. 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 So, luto na guys. Okay, so iset aside muna natin to. Okay. At tayo mag-gigisa. Okay. Ay, kaganda ng laman. Alright. Okay guys, sa parehong uh, frying pan, dito na rin tayo tayo guys mag maggisa. Binawasan na natin ng mantika. Okay. Lagyan ng kamatis natin. Okay, at kapag nagisa na guys ng maayos, ibalik natin yung isda. Okay. Okay. So, lagyan natin ng sabaw natin. Okay.
Lagyan natin ng asin, black pepper. Okay. At syempre, yung ating Maggi, Magic Sarap. So, takpan na muna siya natin na guys at hayaan natin kumulo. Okay. Okay. So, kumukulo na guys. Ilagay natin tong binati nating itlog. Ay, guys, sarap. At ilagay natin tong sibuyas dahon natin. Ayan. Okay. So, takpan natin ng mga twenty seconds lang. Ayos na yan. Alright. Alright. Okay. So, luto na po guys yung ating kardilyo na flathead. So guys, so kung makahuli man kayo ng flathead, so huwag niyong ipamigay o i-release. Subukan nyo guys yung ganitong menu. Napakasarap. Napakasimple pa ng mga ingredients. Madaling madaling lutuin guys. Okay? So, I hope na magkita-kita ulit tayo sa ating Jettro, sa kusina ni Jettro. Okay? Spread love and always be happy and enjoy cooking. Bye-bye.